Levitico chapter 22 verse 1 up to 33. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na sila'y magsihiwalay sa mga banal na bagay ng mga anak ni Israel na ikinagiging banal nila sa akin. At huwag nilang lapastanganin ang aking banal na pangalan. Ako ang Panginoon. Sabihin mo sa kanila, sino mang lalaki sa lahat ng inyong binhi sa buong panahon ng inyong lahi na lumapit sa mga banal na bagay na ikinagiging banal ng mga anak ng Israel sa Panginoon, na taglay ang kanyang karumihan, ay ihiwalay ang taong iyon sa harap ko. Ako ang Panginoon. Sino mang lalaki sa binhi ni Aaron na may ketong o may agas ay hindi kakain ng mga banal na bagay hanggang siya ay malinis. At ang humipo ng alinmang bagay na karumal-dumal dahil sa patay, o lalaking nilabasan ng binhi nito, o sinumang humipo ng anumang umuusad na nakapagpaparumi, o lalaking makakahawa dahil sa alinmang karumihan niya. Ang lalaking humipo ng gayon ay magiging karumal-dumal hanggang sa hapon at hindi kakain ng mga banal na bagay maliban na maligo siya sa tubig. At pagkalubog ng araw ay maging malinis siya. At pagkatapos ay makakain ng mga banal na bagay, sapagkat siya niyang tinapay, yaong bagay na namatay sa sarili o nilapa ng mga ganid, ay huwag niyang kakanin na makapagpapahawa sa kanya. Ako ang Panginoon. Iingatan nga nila ang aking bilin, baka sila'y magkasala sa paraang iyan, at kanilang ikamatay. Kung kanilang lapastanganin, ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila. Hindi makakain ang sinumang taga-ibang bayan ng banal na bagay. Sinumang nakikipanuluyan sa saserdote o aliping upahan niya ay hindi makakain ng banal na bagay. Ngunit kung ang saserdote ay bumili ng sinumang tao sa kanyang salapi, ay makakain ito, at gayon din ang aliping inaanak sa kanyang bahay ay makakain ng kanyang tinapay. At kung ang isang anak ng babae na saserdote ay mag-asawa sa isang taga-ibang bayan, ay hindi makakain sa handog na itinaas sa mga banal na bagay. Datapwat kung ang anak ng babae na saserdote ay bao o iniwalay na walang anak at bumalik sa bahay ng kanyang ama na gaya rin ng kanyang pagkadalaga, ay makakain ng tinapay ng kanyang ama. Ngunit ang sinumang taga-ibang bayan ay hindi makakain niyaon.
At kung ang sinumang lalaki ay magkamaling kumain ng banal na bagay, ay kanyang daragdagan pa nga na ikalimang bahagi yaon, at ibibigay niya sa saserdote ang banal na bagay. At huwag nilang dudumhan ang mga banal na bagay ng mga anak ni Israel na inahahandog sa Panginoon. At gayon papasanin ang kasamaan ng nagtataglay ng sala, pagka kanilang kinakain ang kanilang mga banal na bagay, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo kay Aaron at sa kanyang mga anak, at sa lahat ng mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, sino man sa sangbahayan ng Israel o sa mga taga-ibang bayan sa Israel na maghandog ng kanyang alay, maging anumang panata nila o maging anumang kusang handog nila na kanilang ihahandog sa Panginoon na pinakahandog na susunugin. Upang kayo'y tanggapin ang inyong ihahandog ay lalaking hayop na walang kapintasan sa mga baka, sa mga tupa o sa mga kambing. Datapwat, alinmang may kapintasan ay huwag ninyong ihahandog sapagkat hindi tatanggapin sa inyo. At sino mang maghandog sa Panginoon ng haing handog tungkol sa kapayapaan sa pagtupad ng isang panata o kay kusang handog na mula sa bakahan o sa kawan, ay kinakailangang sakdal upang tanggapin anumang kapintasan ay huwag magkakaroon, bulag o may bali o may hiwa o may sugat o galisin o malangib, ay huwag ninyong ihandog ang mga ito sa Panginoon, ni huwag kayong maghahandog sa Panginoon ng mga iyan na pinaraan sa apoy sa ibabaw ng dambana, maging turo o tupa na may anumang kuntel o kulang sa kanyang sangkap ng katawan, ay may ihahandog mo na handog muna ko sa datapwat sa panata ay hindi tatanggapin. Yaong niluslusan o napisa o nabasag o naputol ay huwag ninyong ihandog sa Panginoon, ni huwag kayong gagawa ng ganyan sa inyong lupain. Ni mula sa kamay ng taga-ibang lupa ay huwag ninyong ihahandog na pinakatinapay ng inyong Diyos ang alinmang mga hayop na ito, sapagkat taglay nila ang kanilang karumahan. Magkapintasan sa mga iyan, hindi tatanggapin sa inyo. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Pagka may ipinanganak na baka o tupa o kambing ay mapasa kanyang ina hanggang 7 araw, at mula sa 8th araw hanggang sa haharapin ay tatanggaping alay sa Panginoon na handog na pinaraan sa apoy. At maging baka o tupa ay huwag ninyong papatayin sa isang araw siya at ang kanyang anak.
At pagka kayo'y maghahandog ng haing pasalamat sa Panginoon, ay inyong ihahain upang kayo'y tanggapin. Sa araw ding iyan kakanin, huwag kayong magtitira ng anuman yan hanggang sa umaga. Ako ang Panginoon, kaya't inyong iingatan ang aking mga utos at inyong tutuparin. Ako ang Panginoon. At huwag ninyong lalapastanganin ang aking banal na pangalan, kundi ako'y sasambahin sa gitna ng mga anak ni Israel. Ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa inyo, na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto, upang ako'y maging inyong Diyos. Ako ang Panginoon. Amen. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.